Sinampahan na ng reklamo ng P A O C C at P N P C I D G sa Justice Department si suspended Bamban Mayor Alice Guo. Alinsunod pa rito sa umano'y iligal na Pogo Hub sa Bamban, Tarlac. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Pasado alas nuwebe nang dumating sa tanggapan ng Department of Justice ang P A O C at P N P C I D G para magsampa ng reklamong human trafficking kay suspended Bamban Mayor Alice Leal Guo at Dennis Cunanan. Kasong paglabag sa R A nine two zero eight o Anti-Trafficking in Person Act ang kakaharaping kaso ni Guo at ni Cunanan. Damay din sa kaso ang labing tatlong iba pa at mga opisyal at incorporators ng tatlong kumpanya. Kaugnay pa rin ito sa pagkakabuko ng ilegal na Pogo Hub sa Bamban, Tarlac. Dala ng P A O C at ng P N P C I D G ang mga dokumento na umano'y magdidiin sa mga akusado.
Multiple pieces of evidence to na pwede magsama-sama at makonsider na circumstantial evidence upang ma, upang ma, maipakita na may probable cause upang ma-charge sila.
Tulad na lang ng pagkakadiskubre na pag-aari umano mismo ni Guo ang Zun Yuan Technology, ang Pogo Hub na sinalakay ng mga otoridad.
Lumabas na mga ebidensya dito tulad ng kanyang ng fact na siya ang nag-apply doon sa uno doon sa dating Pogo, doon sa dating Nolo, no, sa Nolo from the local government. Lumabas din ang kanyang involvement doon sa lessor company. At kasama na din yung mga ibang ebidensya dyan tulad ng mga pangalan niya na lumulutang sa mga sabi-sabi mga dokumento na nahanap doon sa Pogo compound.
Human trafficking pa lang ang kasong isasampa sa ngayon, pero asahan na raw ang iba pang mas maraming kasong maisasampa. Kailangan lang daw nila ng oras para dito.
Yung mga ibang kaso na pwede pa naming ma, ma, na pwede pa natin maisampa laban sa mga respondents ay uh, pag-uukulan pa namin ng panahon para makalikom kami ng sapat na ebidensya para dun sa mga kaso na yun.
Inaasahan naman na haharapin ni Guo ang kaso, pero ipinoproseso pa rin ng D O J ang lookout bulletin para sa suspendidong mayor na posibleng lumabas sa susunod na linggo.
Hindi naman natin matatanggi na kahit sinong makasuhan ng kriminal ay may flight risk, lalo na kung may resources ito na, na mang, mang, mangibang bansa. Ngunit dito naman kay Mayor Guo, hopefully, no, hindi naman siya, hindi naman siya lilipad dahil siya mismo at yung kanyang mga representatives nagsasabi na, na nais niyang harapin ang mga alegasyon laban sa kanya. At bukod doon, no, si Mayor Guo isa siyang public official, di naman siya basta-basta makabiyahe na wala siyang, um, wala siyang travel authority.
Pero nilinaw ng IACAT, wala pa sa korte ang complaint at dadaan pa ito sa proseso ng D O J.
Dadaan pa ito sa preliminary investigation kung saan bibigyan ang mga respondents at kasama din si Mayor Guo ng mga pagkakataon na isabi ang kanilang panig.
Masaya naman ang IACAT dahil sa aktibong pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno sa pagsugpo sa illegal na POGO operations. Dahil sa pagputok ng kaso, apat na L G U ngayon ang nagpapatulong.
Actually, this morning meron yata silang sort of uh, inspection na gagawin doon sa mga suspected uh, POGO hubs o illegal POGO hubs na nandun sa area nila.
Which towns, sir, kaya or provinces?
Ah, ang ang mas ang masigasig sa ngayon, I'll just give you one province, ano, yung Pampanga.
Paalala na rin daw ito sa mga nag-ooperate ng illegal na POGO na nakabantay sa kanila ang buong gobyerno. Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.